Hello everyone. Magchichismis muna ako. Sa totoo lang kasi, kanina dito, dito, dito kasi na, sa may activity ng alaga ko, sa may lift. May nakita ko isang kapwa natin Pilipina. Feeling ko baguhan pa lang siya dito sa Hong Kong. Tapos, may tatlo siyang alaga. Kasama niya yung amo niya. Then, malaki naman yung dalawang alaga niya. Tapos ang lalaki yung bunso, yung kinakarga ng amo niya. Tapos, pero parang pinagalitan siya ba? Something sa pagpila sa lift kasi may harang yan. Na ibig sabihin sa loob ka ng harang ay papila ka pataas, paakyat ka sa taas. Yung sa kabila naman side ay palabas. So, kumbaga baka nagkamali si kabayan, no, sa pagpila. Grabe talaga yung galit sa kanya ng amo niya, guys. Sa totoo lang. Ay, parang naawa talaga ako sa kanya ba kasi sabi ko, grabe naman talaga tong amo. Kasi sa totoo lang, grabe may mga amo na konti lang pagkakamali mo, pagalitan ka talaga ng bonggang-bongga. Grabe, gigil na gigil talaga yung amo niya sa kanya ba. Yung si kabayan, tahimik lang siya. Pero ramdam na ramdam ko talaga yung nararamdaman niya. Siyempre, ikaw ba naman pagalitan ka sa public, di ba? Ang saklap nun. Alam, bakit nalaman ko baguhan siya? Siyempre, yung malalaman mo talaga kung baguhan ka talaga dito sa Hong Kong. Tapos, grabe parang hindi pa rin natigil yung amo niya ba? Ang lakas pa naman ng boses niya, English yun ang sinasabi niya. Di ba marites ako? Ganon dito sa Hong Kong, especially kung baguhan ka lang talaga. Kaya kailangan, bago ka pumunta ng Hong Kong, baunin mo talaga yung mahabang pasensya. At saka pagiging humble pa rin. At saka, ano tawag niyan, matibay na sikmura. Kasi siguro, hindi pa nga na siguro nakakain sila, no? Basta kita ko talaga yung so upset talaga sa kabayan. Basta tandaan nyo guys, no? Umpisa lang naman yan, mahirap. Pero pag nakuha mo yung kiliti ng mga amo, magiging okay din naman yan. Well, mga amo talagang ganyan sila. Eh, amo sila eh, di ba? Basta lagi nyo tandaan na pag pinagalitan kayo, oh, hanggat kaya nyo, tiisin nyo pa talaga. And then, advice ko lang, umpisa ka, sa umpisa ganyan naman talaga yan eh. Parang hindi mo kumuhang ngumiti or, or something, may, something na ano man, parang hindi mo kaya yon na ipakita kasi syempre ma- ma-hurt na ka talaga nun. Pero pag nasanay ka na, parang wala lang din naman yan. Just in case na pagalitan ka man nila or something what, wag mo rin ipakita na ngumingiti ka or tumatawa ka. Just ano lang, just smile lang na alang alam mo yung alanganin ng smile, alanganin din yung happy, na happy ka. Dapat nasa middle ka lang. Kaya pakita mo lang, hmm, ganun lang. Okay. Hmm, ganun ka lang. Yung hindi ka, Kasi ayaw talaga nila yung long face. Long face kasi ang tawag nila sa nakasimangot. Yun lang, ipakita mo sa, sa sagutin mo, "Okay ma'am, no worries. Okay, next time I'll do it again. I mean, no, no worries. Uh, next time, I won't do it again." Di ba? Kaya sasabihin mo, yun lang, mag-sorry ka lang, tapos pakita mo parang hindi ka hurt ba? Kasi once na na-hurt ka, lalo silang naiinis yan. Kahit, di ba, kahit sino ba naman tayo. Pag pinapagalitan kita, tapos sasagot-sagot ka, for example, anak mo, di ba? Sasagot-sagot pa sa iyo. Tapos, sisimangot pa, magdadabo, di ba, mabibwisit tayo. Parang ganun din yan sila. So, kailangan talaga, pag pumunta ka dito, kailangan tibay ng loob. Mahabang pasensya. Yun lang. And I thank you.